Ay, pison po. Ay, dalag po. Pison po. <laughs> Ang buenas dito ah. Uy. Pison. <laughs> Yun, pakiano nga yung basahan yun. Yun, oh. Magic bulate oh.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ay, pison po. Ay, dalag po. Ay, dalag. Wow! <laughs> Dalag oh. <laughs> Dalag. Pison po. First cut, dalag. Galing po. Po, first cut so. Good morning po, good morning. First cut po, dalag eh. Lakas ah. Liit mo pa, lakas mo lang. First cuts po, dala. Uy, fish on, oy. Fish on. Talagang matagal pa ako kami dito. So, mga pandaing. Mga pandaing pa yung mga nandito. Magandang umaga po. Solo na naman po natin ang fishing spot. Si Onyo ho, nandun ho sa malayo. Tayo dito lang po sa initan. May payong naman po tayong dala talaga. Hindi ko natin nakakalimutan ng payong. Sobra na po kasi init ngayon eh. Natapos po yung ulan, init naman po ang pumalit. Kaya ito, kailangan po natin.
Another fish po. Alak ko po. Talaga nga naman.
Another one.
Maliliit na pulahan. Three fingers pa ho yung mga pulahan na iba. Three fingers. Kaya lang, pakakawalan po muna. Lalaki pa ho yun. Masarap na pulahan po yun pag yung plapla na ho yun. Guys, paglipat, pigeon! Ayan! Ooh. Pigeon po. Ayan. Ganda ng size. Ayan po. Ay. Ganda ng size. Dito po sa Bliss. Lumipat po tayo sa Bliss. Sa Bliss po tayo lumipat. Ah, ang galing. Patay ang basahan. Another pigeon, no? <laughs> Ang buenas dito, ah. Mukhang mabuenas dito sa Bliss, ah. <laughs> Ay guys, magandang hapon na po. Hapon na. <laughs> Ito po, lumipat po tayo dito sa may bandang Bliss. Nakita ko po, walang namimingwit. Kaya pumuwesto na po tayo. Ano naman po? Uy. Uy.
Another one.
Yan po. Pero, yung nahuhuli ko po, ibinibigay ko na lang po doon sa dalawa ho. Doon sa dalawa. Alternate po sila, alternate. Kaya ho, ito, bigay ko na lang po. Ako, piso na lang po. Lumilipad pa. Lumilipad, lumilipad ang tilapia. Sagaan. Piso na naman po. Oy, yan, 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 yan. Uy, uy, uy. Pinaglalaroan pa.
Pinaglalaroan pa. Pigeon po, pigeon. Ang ganda po ng lipat natin dito sa Bliss. Puro pigeon. Mga good size na po. Oh, tignan niyo po, maganda oh. Nang! Nang! Pigeon! Uy, laki, laki. Uy! Uy, uy! Uy! Ayan po, uy! Ah. Talagang maganda size ng ano dito. Timba na yung dala mo. <laughs> Are, timba na yan. <laughs> Uy, uy, laki, laki. Ah. Pigeon po, pigeon na naman. Uy. Ganda ng size, oh. Ayan po. Likot camera natin. Malikot. Oh. Ganda po. Ayoko na mamingwit. Uy! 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 Uy!
Another one.
Uy! Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ka dyan, ay, nakadayo lang sa kamo niya, siya.
Aray ko! Aray ko! Nangano ka? Magic ah.
Magic yun.
Pag nakahuli ka niyan, gagamitin ko rin yung ganyan ko. Oo. Eh wala na akong pain eh. Ayun.
Ito niya, sandali lang po ha. Kalimutan kong picture na naman! Picture! Ay! Ay! Ay, tono.
Layo kasi. Kahit ako layo, pinabalik ko.
Layo. Oh, kunin mo na nga to. Hey! Kinukuha mo ba to?
Ang flap na lang yan eh.
Five fingers? Big time ka na?
Gawa na ako dyan.
Sawa ka na?
Gawa na yan, pang-flap na lang yan. Nakaplapla na ako ka. Yeah. Pang-flap na lang yan. Oh.
Parehas pala tayo.
Oo, kahit ako eh. Magic mo natin.
Magic bulate! Magic bulate! Magic bulate, oh! Oh, wow! Magic bulate, oh! Oh!
Kapon eh.
Magic bulate! Sandali lang. Sandali lang. Yun, yun. Pakiano nga basahan yun. Yun, yun, oh. Magic bulate, oh. Oh, magic bulate, oh.
Pare, pare, dito lang pare.
Oh, magic bulate, oh.
Dito lapag mo dyan.
Magic bulate. <laughs> Uy.
Okay ba? Tangin na dali nyo. Kaya pa kami bibidyo, kaya pa kami bibidyo.
<laughs> Ay. Ay.
Dali, kaya na ba yun? Mga dali-dali.
Ay, magic bulate.
Oy, kaya na ba? Ay, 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 ay.
<laughs> Ew.
Yan ang nahuli ko kapon eh.
Ang laki, guys. Wow. Magic bulate. Oh, <laughs> ay, galing, oh. Magic bulate lang, oh, pain. Magic bulate. <laughs> Wala nang pain, ginamitan no ng magic bulate. <laughs> Ay, ang sarap. Ah, ang laki, oh.
Ihaw yan.
Oh, magic bulate. <laughs>
Tama ba ako? Tama ba ako?
Oh, magic bulate. <laughs> Guys, ito po yung bulateng artificial, oh. Magic bulate. Ayan po yung dalawa na yan, oh.
Galing ba yung payo ko?
Ayan po, ayan po. Itong dalawa po ito.
Okay ba yung payo?
Yan, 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 yan.
<laughs>
Malikot po, malikot, malikot, malikot.
Ayan po. Ayan po mga artificial na bulate. Ito po, ginagamit natin. Wala na pong pain eh, kaya ginamitan na po ng magic! <laughs> Galing ah. Magic. Magic bulate. Nakamamaw sa magic bulate. Salamat sa magic bulate. Guys, thank you po dito sa magic bulate na ito. Ito po. Ito po ang ginamit kong pain kasi wala na po. Wala na po tayong yung tunay na pain na ginagamit, kaya ito po ang ginamit natin. Kaya po guys, hanggang sa muli po, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. Ito po, dahil dito, nagkaroon po tayo ng isang mamaw. Ito po, wala na po tayong pain, ito na po ang ginamit. Kaya po yun, nabiyayaan po ng isang mamaw. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Bye-bye po at God bless po sa ating lahat. Ingat po lahat. Thank you sa very much sa biyaya ng Ilog Pasig. Ito po isang mamaw. Ayan po. Ang ginamit ko po palang ano ho dyan eh, yung magic bulate, artificial na bulate. Dahil naubusan na po tayo ng artificial na, artificial. Yung bulate pong pain, artificial na ginamit po natin. Magic bulate. Ayan po. Magic bulate na ho ginamit natin. Ganda po ay, pangulam na po to. Pangulam na po. Salamat po. Salamat, salamat.